Yo mga matik, magandang magandang umaga mga matik. Eh, may ipapakita ko sa inyo yung pinakamaliit na umang dito sa tabing dagat mga matik. Marami sila mga matik para sa tabing dagat. Yan mga matik, eh, isusum ko na lang para makita nyo kasi kung di ko isusum, di nyo makikita. Mga iba-ibang klase mga matik na maliliit. Noong araw mga matik, kumukuha kami nito isa pangkarera namin mga matik, mga pabilisan maglakad. Ang iba dito mga matik, pag hindi napapansin, natatapakan dahil mahirap silang makita mga matik. Ang iba dito mga matik, ah, malalaki na.
I feel good.
Dito mga matik, gusto ko magdala. Ang problema, paglaro lang ng bata, kawawa naman sila mga matik, mamamatay lang. Kaya hindi na lang siguro ako magdadala na ito mga matik. Ito mga matik, malaki na. Umang mga matik. Makita niyo yung sipit niya.
I feel good.
Yan, malaki na siya mga matik.
I feel good. Baby. I feel good. I feel good. Baby. I feel good. Baby.
Yung mga matik, dahil sa pinakita ko sa inyo yung mga umang sa tabing dagat, mga kamatik, sa may buhangin, na ganitong morning pa lang, nasa alas nuwebe, nagsisilabasan sila. Pagdating ng sa gabi, yun na yung pinakamalalaki lumalabas. Dito mga kamatik, maliliit pala lumalabas dito. Yung hindi nakakala kung ang tawag dyan mga kamatik, kung ang tawag dyan mga kamatik.
I feel good. Baby.
Iba't ibang kulay, hugis, mga kamatik. Ganda na itong bato mga kamatik. Oh. Maganda mga kamatik. Parang pwede yung kwintas to mga kamatik, oh. Kunin, kunin ko kaya.
I feel good.
Yung mga kamatik, kukunin ko na lang. Sayang to. Gagawin ko kwintas.
I feel good! Baby!
Yo mga matik, hanggang dito na lang mga matik. Salamat mga matik.